So hi guys, good morning. Welcome to Vertis North. <laughs> Yan. Kaka oh, kakalabas lang natin sa work and ano natin na medyo dagdagan natin siya ng konting walking guys, para medyo may konting exercise dahil tumataba na tayo. Bawasan natin ang ano, cholesterol ng katawan. So guess what guys, may mga magagandang view dito. So may mini park dito na magandang daanan or magandang takbuhan. And you can also run and walk to the entire um, place dito sa mga lugar na to. So maganda kasi maraming puno at tahimik pa. So if you are looking for, you know, um, tahimik na pwedeng mapag-isa, na lugar na pwede kang mapag-isa, you can go here to this area. Recommended guys.